So, lagi nagpupunta yung mga tao dito. The good thing is, kung mapapansin nyo dito, tingnan ninyo. Ito yung tinatawag nilang freshwater starfish. No? So, hindi lang sa dagat merong starfish. We can find a good starfish here. Ang kulay nga lang nila is kulay green, no? So, kung sa dagat, it stings you and nakakamatay. It's very dangerous. Pero dito sa tubig tabang, it's not. It is a very environmental friendly uh, freshwater na um, starfish, no? So, ayan po. Okay? So, tinatawag din nila itong sipon ng sirena, no? So, pakakawalan na natin siya. Okay. And that's all for today, ladies and gentlemen. Bye!
Wala, sarap. Ito. Ito. Ito po si Daddy. Daddy James.
Wala, walang bra, labas ang utong. <laughs> Ay, bakit ang utong?
Bakit yung uto? Tara na.